Kahit hindi magkasama sina Donny Pangilinan at Belle Mariano, kitang-kita na marami silang couple things. Dahil ang suot ni Belle at Donny ay magkapareha. Sino kaya ang bumibili sa kanilang dalawa? At kakapost lang ay nag-ukay-ukay sa Baguio ang DonBelle kasama si Darren Espanto at Kaila Estrada. Grabe, kahit sobrang sikat at yaman na nila, mahilig pa rin silang bumibili sa mga ukay-ukay. At narito naman ang mga snap picture ng DonBelle. Grabe, hindi talaga mapaghiwalay. At pati si Donny ngayon ay nahawa na rin sa pagiging coffee lover ni Belle. Napakalakas talaga ng dating ng couple na ito. Tanong ng marami, sino kaya ang magbubuhat kay Belle dito sa picture na ito dahil siya lang nakaupo sa taas. Mula He's Into Her, talagang binibitin tayo ng dalawa sa kanilang kissing scene. Kailan kaya ito matutuloy? At naghahanda na nga si Belle Mariano sa kanyang magiging performance na kakantahin sa Star Magical Prom.